Nais mo ba ang malusog na mga mata at malinaw na paningin? Kaibigan, nasa tamang channel ka. Ating tatalakayin ang siyam na pagkain para sa malusog na mata at malinaw na paningin. Ang kalusugan ng ating mga mata at kalinawan ng paningin ay esensyal sa pang-araw-araw nating buhay. Mahalagang mapanatili ang mga ito sa pamamagitan ng wastong nutrisyon at pangangalaga. Ito ay makatutulong sa atin upang masiyahan sa mga gawain na nangangailangan ng mabuting paningin. Ang tamang nutrisyon ay hindi lamang mahalaga para sa ating katawan, kundi pati na rin para sa ating mga mata. Ang mga sustansya tulad ng vitamins, minerals, at antioxidants ay naglalaro ng mahalagang papel sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating mata at pag-iwas sa mga sakit na maaaring umapekto sa ating paningin. Bilang panguna, carrots. Ang carrot ay kilalang pinagmumulan ng beta carotene, na isa sa mga pinakamahusay na pagkain para sa malusog na mga mata. Ang beta carotene ay isang uri ng vitamin A na mahalaga sa pagpapatalas ng paningin at pag-iwas sa mga problema sa mata tulad ng pagkabulag sa gabi. Bilang dalawa, mga berdeng dahong gulay. Ang berdeng dahon na gulay tulad ng spinach at kale ay sagana sa lutein at zeaxanthin. Ang mga antioxidants na ito ay kilala sa kanilang kakayahan na protektahan ang mga mata laban sa pinsala na dulot ng liwanag at sa pag-iwas sa macular degeneration, isang pangunahing sanhi ng pagkawala ng paningin sa mga matatanda. Bilang tatlo, itlog. Ang itlog ay hindi lamang masustansyang pagkain, kundi magandang source din ng lutein at zeaxanthin. Ang pagkain nito ay makatutulong sa pagpapalakas ng kalusugan ng iyong mga mata at pag-iwas sa mga karaniwang kondisyon tulad ng cataracts at macular degeneration. Bilang apat, isda. Ang isda, tulad ng salmon at tuna, ay mayaman sa omega three fatty acids na napakahalaga para sa kalusugan ng mata. Ang mga fatty acids na ito ay nakakatulong upang maiwasan ang dry eye syndrome, isang kondisyon na karaniwang nararanasan ng maraming tao, lalo na sa mga nagtatrabaho sa harap ng computer. Bilang lima, mga nuts at buto. Mga nuts at buto ay mga magandang pinagkukunan ng vitamin E, isang antioxidant na tumutulong sa pag-iwas sa paglala ng katarata at iba pang mga problema sa mata. Ang regular na pagkain ng mga nuts tulad ng almonds at sunflower seeds ay maaaring magbigay ng proteksyon laban sa pagkasira ng mata. Bilang anim, quinoa. Ang quinoa ay nabibilang sa sinaunang butil, ay puno ng mga micronutrients na kapaki-pakinabang para sa mata. Ang mga nutrients na ito ay sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan ng mata at tumutulong sa pagpapanatili ng malinaw na paningin, lalo na sa mga taong may edad.
Bilang pito. Mga citrus na prutas. Ang mga citrus na prutas tulad ng oranges at grapefruits ay mahalaga dahil sa kanilang mataas na konsentrasyon ng vitamin C. Ang nutrient na ito ay mahalaga para sa kalusugan ng mga blood vessels sa mata at tumutulong itong panatilihing malusog ang iyong paningin. Ang pagkain ng oranges isang beses sa isang linggo ay nakakabawas ng panganib ng macular degeneration ng halos animnapung porsyento sa mga taong may edad apatnapu't tatlo pataas. Bilang walo. Kamatis. Ang mga kamatis ay isa pang mahusay na pinagkukunan ng lycopene, isang antioxidant na may potensyal na protektahan ang mga mata mula sa mga pinsala na dulot ng liwanag. Ang regular na pagkonsumo ng kamatis ay makakatulong sa pagprotekta ng iyong mga mata mula sa mga negatibong epekto ng U V rays at iba pang mapanganib na ilaw. Bilang siyam. Bell peppers. Ang bell peppers ay kilala sa kanilang mataas na lebel ng vitamin C, na mahalaga para sa kalusugan ng retina at kornea ng ating mga mata. Ito ay tumutulong sa pagpapalakas ng mga parte ng mata na responsable sa ating paningin. Ang sapat na vitamin C ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga kondisyon tulad ng cataracts at macular degeneration. Sa pagtatapos ng ating talakayan, importanteng tandaan na ang carrot, berdeng dahon na gulay, itlog, isda, nuts, buto, quinoa, citrus na prutas, kamatis at bell peppers ay may kani-kanyang natatanging benepisyo para sa kalusugan ng ating mga mata. Ang regular na pagkain ng mga ito ay makakatulong sa pagkakaroon ng malusog na paningin at pag-iwas sa mga sakit sa mata. Hinihikayat ko kayong lahat na isama ang mga nabanggit na pagkain sa inyong pang-araw-araw na dieta. Hindi lamang sila masarap, kundi puno rin ng mga nutrients na kinakailangan para mapanatili ang kalusugan ng inyong mga mata. Gawing prioridad ang inyong paningin sa pamamagitan ng pagpili ng mga pagkaing nakakabuti sa mata. Sa pagtatapos ng ating pag-uusap ngayong araw, nais kong magpasalamat sa inyong lahat sa pagtutok. Ang inyong kalusugan, lalo na ang kalusugan ng inyong mga mata, ay mahalaga at dapat bigyang pansin sa pamamagitan ng tamang nutrisyon at pag-aalaga. Inaasahan ko na nakatulong ang impormasyong ito sa inyong pagpili ng mga pagkaing makakabuti para sa inyong paningin. Abangan ang susunod na mga episode kung saan tatalakayin pa natin ang iba't ibang aspeto ng kalusugan. Manatiling malusog at may malinaw na paningin sa pamamagitan ng pagkain ng tama. Tandaan, ang regular na pagkain ng mga masustansyang pagkain ay isa sa pinakamabisang paraan para mapanatili ang magandang kalusugan ng mata at malinaw na paningin sa mahabang panahon. Maraming salamat sa inyong panonood at pagtutok sa ating talakayan sa araw na ito. Umaasa ako na nakatulong ang impormasyong ibinahagi natin para sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay.
Huwag kalimutang subaybayan ang susunod na episode para sa karagdagang kaalaman at tips sa pagpapanatili ng isang malusog na pamumuhay. Muli, maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat. Hinihikayat ko kayong lahat na subukang isama ang mga pagkaing ito sa inyong pang-araw-araw na dieta. Hindi lamang para sa mas malusog na mga mata, kundi para na rin sa pangkalahatang kalusugan. Maraming salamat sa paglaan ng oras upang matuto tungkol sa mga pagkaing makakatulong sa kalusugan ng ating mga mata. Sana'y patuloy ninyong suportahan ang ating mga susunod na episode para sa karagdagang kaalaman sa nutrisyon. Kung nagustuhan mo ang aming video, ay mangyaring mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!